Naisip niyo na ba, habang namimili tayo ng sariwang gulay at prutas, kung saan nga ba napupunta ang lahat ng pagkain tinatanim sa buong mundo? Kasi alam niyo, ang katotohanan ay medyo nakakagulat. Isang napakalaking bahagi nito, hindi man lang natin natitikman. Ito yung malaki pero halos invisible na problema ng post-harvest food loss. At ngayon, bubuksan natin yan at titingnan kung bakit ito nangyayari.
Grabe, no? Isang katlo, yan yung numero. 33.3% ng lahat ng pagkain na pinoproduce sa buong mundo, basta na lang nawawala o nasasayang. Para magka-idea tayo, isipin nyo, sa bawat tatlong kamatis na inaani, isa doon, diretso lang sa wala. Ang sakit isipin, 'di ba? Sobrang sayang.
At para mas mag-gets natin kung gaano kalaki tong problemang to, sabi ng Food and Agriculture Organization o FAO, kung mababawasan lang natin yung nasasayang ng kalahati, sapat na pala yon para mapakain ng 1 bilyong tao. 1 bilyon! Ganun kalaki ang impact nito sa problema ng gutom sa buong mundo.
So, paano nga ba nangyayari tong ganito kalaking, well, scandal sa ating food supply? Ating himayin para maintindihan natin yung tunay na laki at epekto nito, hindi lang sa ating mga bulsa, kundi pati na rin sa ating planeta.
Ayan, kung titingnan natin sa chart na to, malinaw na malinaw. Sa lahat ng pagkain sa mundo, dalawang katlo lang yung aktwal na nakakain natin. Yung isang katlo, nawawalan na lang. Ang katumbas niyan? Isang nakakalulang 1.3 billion tons ng pagkain bawat taon. Sobrang hirap i-visualize kung gaano kadami yan.
At hindi lang to issue ng gutom ha, may malaki rin pala itong epekto sa planeta natin. Kasi yung mga pagkaing nabubulok sa mga tambakan, naglalabas yan ng methane gas, na isang napakapotent na greenhouse gas. Aabot pala sa 6% ng lahat ng global emissions galing sa food waste. So oo, konektado rin pala to sa climate change.
Okay, so ngayon punta naman tayo sa bakit. Bakit ba nangyayari to? Ano ba talaga yung science sa likod ng pagkasira ng pagkain? Kasi medyo fascinating at surprising yung mga dahilan.
Ito talaga yung malaking tanong, 'di ba? Pagkatapos ng lahat ng hirap at pagod sa pagtatanim at pag-aalaga, bakit pag na-harvest na, doon pa nasasayang ang napakaraming produkto? Ano ba yung nangyayari sa pagitan ng farm at ng ating mga plato?
At ang sagot, medyo simple pero medyo mind-blowing. Ang mga prutas at gulay, kahit napitas na sa puno o nahugot na sa lupa, ay mga organismong buhay pa rin. Tama, buhay pa sila. Humihinga, tumatanda, at kung hindi aalagaan ng tama, mabilis silang masisira.
So, anong ibig sabihin na buhay pa sila? Well, para silang tayo. Una, humihinga sila, yung tinatawag na respiration, na naglalabas ng init at nagpapabilis ng pagkasira. Pangalawa, nauuhaw sila, nawawalan ng tubig, kaya sila kumukulubot. At eto pa, yung iba sa kanila, nagpo-produce ng ethylene, isang natural na gas na parang hormone na nagpapahinog at kung minsan nagpapasobra sa pagkahinog.
Okay, dito medyo nagiging technical pero super importante to. May dalawang klase pala ng ani. Yung una, tinatawag na climacteric. Ito yung mga tulad ng saging, mangga at kamatis na kahit pitasin mo ng medyo hilaw, tuloy pa rin ang paghinog. Sila yung mga ethylene factories. Yung pangalawa naman, non-climacteric, tulad ng ubas, berries at pakwan. Sila yung kung anong hinog nila nung pinitas, yun na yun. Hindi na sila hihinog pa. So napaka-importante na alam natin to para sa tamang pag-iimbak.
So, ngayon alam na natin yung problema at yung science sa likod nito. Pag-usapan naman natin ang mga solusyon. Dito na pumapasok ang konsepto ng post-harvest handling. Ito na yung ating game plan, yung playbook para iligtas ang ating pagkain.
So ano ba tong post-harvest handling? Sa madaling salita, ito yung lahat ng paraan ng pag-aalaga sa ani mula mismo sa sandaling pinitas ito hanggang makarating sa palengke at sa atin. Ang goal? Simple lang. Panatilihing sariwa, dekalidad, at masustansya ang pagkain para mabawasan yung nasasayang.
Okay, isipin nyo ito bilang isang playbook na may limang mahahalagang hakbang. Number 1, dapat tama at maingat ang pag-ani. Number 2, ihiwalay agad yung mga may sira o galos. Number 3, yung pre-cooling, palamigin agad yung ani para bumagal ang pagkasira. Fourth, matalinong pag-empake. And finally, number 5, tamang pag-imbak sa tamang temperatura. Bawat step dito, super critical.
Pero teka, hindi lang to para sa mga malalaking farm. Tayo mismo, sa sarili nating mga kusina, may malaki tayong magagawa. Pwedeng-pwede nating i-apply yung mga prinsipyong yan para mabawasan ang food waste sa bahay.
Eto na, yung pinaka-practical na tip. Tandaan nyo yung ethylene gas, yung mga saging, mansanas, mangga, malakas mag-produce niyan. Yung mga gulay naman tulad ng lechugas at carrots, sobrang sensitive dyan. So pag pinagsama mo sila sa iisang lagayan, yung gas galing sa prutas, mabilis na sisirain yung gulay mo. Kaya ang golden rule, wag na wag silang pagsamahin, paghiwalayin sila.
Oh, ito pa mga quick tips. Una, huwag hugasan ang prutas at gulay hanggat di mo pa gagamitin kasi yung moisture, parang invitation yan sa amag. Pangalawa, yung mga leafy greens at carrots, sa ref ang buhay niyan. Pero yung mga tropical fruits tulad ng saging, sa labas lang ng ref ha, ayaw nila ng sobrang lamig. At panghuli, siguraduhin may hingahan yung mga gulay nyo sa storage. Butasan nyo yung plastic para hindi matrap yung moisture.
So sa huli, ito yung dapat nating tandaan. Ang tamang pag-aalaga sa pagkain ay hindi lang para sa mga eksperto. Ito ay isang bagay na napaka-practical at kung gagawin lang natin ito ng tama, mula sa malalaking sakahan hanggang sa ating mga kusina, ang laking bagay na. Makakatipid tayo ng pagkain, makakatipid tayo ng pera, at ang pinakaimportante sa lahat, mas marami tayong matutulungang mapakain.